Anne Curtis nagpunta sa Cebu para sa Tiffany & Co event na ginanap sa No Star Resort and Casino.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Pinagkaguluhan si Anne ng mga Cebuano at punong-puno naman ng mga security ang kanyang pagpasok sa naturang gusali. Kumakaway at nakangiti ito. Diyosa sa ganda si Anne Curtis, lalo na sa kanyang suot na black cocktail dress at nababagayan ng kanyang mahabang kulot na buhok.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Todo pose naman si Anne Curtis habang kinukuhanan ng picture sa harap ng Tiffany & Co store ng mga press. Kasama na dumating sa naturang event sa Cebu ang maganda at matangkad na si Sarah Lahbati at Tim Yap at kinukuhanan sila ng picture na magkasama.
Okay, over here, guys. Okay, one, two. Okay, one, two. One more.
Sa loob mismo ng store, nakatayo ang tatlo sa loob ng round glass kung saan nakadisplay ang mga alahas ng Tiffany & Co. Lumabas naman ang pagiging ina ni Anne Curtis, walang atubiling kinarga ang bata na nandoon din sa event na yon. Super cute at kamukha din ng anak niyang si Dalia. Inikot ni na Anne Curtis at mga kasama ang labas ng Tiffany & Co store para makipaghalubilo sa mga tao. Kinakawayan ang lahat, todo nakangiti ito.
Hi, Anne! Hi! Welcome to Cebu! Hi, Anne!
Hanggang sa kanyang pag-uwi ay pinagkaguluhan pa rin siya ng mga tao. Sino ba naman ang hindi mamamangha sa ganda ni Anne Curtis? Naging matagumpay ang pagdalo ni Anne Curtis sa Tiffany & Co sa Cebu bilang ambasador.